Network News.
Mahigit apat na raang mga bahay ang nasira naman dahil sa paghagupit ng Bagyong Uwan sa Zambales at Bataan. Kasama natin sa balita si Radyoman Mhike Cigaral, R M N Bataan.
Umabot sa four hundred six na bahay ang winasak ng super bagyong Uwan sa Zambales at Bataan, kabilang ang higit isandaang tuluyang gumuho at ilan pang inanod ng tubig. Sa Zambales, iniulat na three hundred nine na bahay ang nawasak kung saan forty-four ang totally damaged sa barangay Katol, Candelaria, habang gumuho rin ang mga bahay sa Babangkal, Libertador, Balitok, Tabalong, Malabago at Lipoy. Dito sa Bataan, tinamaan ang mga bayan ng Hermosa, Samal, Orion, Limay at Dinalupihan kung saan umabot sa isang daang bahay ang nasira. Nadamay rin ang agrikultura at pangisdaan, kabilang ang tatlong mangingisda sa barangay Almacen at animnapu't isang magsasaka mula sa iba't ibang barangay. Unti-unti nang nakabalik ang mga evacuees na may matitirang pambahay. Sa Zambales, higit nine thousand pamilya ang lumikas habang sa Bataan ay umabot sa mahigit seventy-nine thousand individual. Patuloy ang assessment sa lawak ng pinsala sa dalawang lalawigan. Kasama mo sa Central Luzon, Radyoman Mhike Cigaral, Tatak, R M N.
R M N Network News.